Meron na naman tayong nakuhang kaunting stock, kaya heto, i-display at lalagyan na naman natin ng presyo. May mga time talaga, mga katindera, na mahina talaga yung benta, tapos meron tayong out of stock na talaga, as in zero. Kaya pinipili ko na lang na kumuha dito sa may malapit, at least magkakaroon tayo ng ganoong stock. Iniisip ko na lang kasi basta meron tayong mabigay sa customer, hindi tayo makapagsabi ng wala. So kahit maliit pa yan ang income natin or tubo natin doon ay okay lang. At least hindi naman siya tabla. Ang pinakatumatak kasi masyado sa akin nung nagwo-work pa ako ay sabi ng aking boss is Maisara. O, di ba? True name ko yun. Sabi niya sa akin, dapat bago umalis yung customer, kailangan meron siyang mabili. Eh dati medyo may pagkatimputa, so nia ku gadtalu na ginawa na amengka di mamasa, tagen ku. Ganun daw, mga katindera, yung mga Intsik or rule ng mga Intsik, kailangan talaga pag umalis yung customer na lalapit sa kanila is kailangan meron silang mabili na kahit ano, kahit maliit lang. So alam naman natin na pagdating sa pagninegosyo, ang expert talaga yung mga Chinese, yung mga Intsik na yan na tinatawag natin. So bakit hindi natin gayahin? Wala namang mawawala, di ba? So happy earning!